Uh, okay lang kayo mag-comment sa akin, sa iba po na mapapanood ninyo. Huwag na ho kayo mag-comment ng hindi kaano-ano po ba. Oh, kumbaga wag natin agad sabihin na tapusin na wag ka na mag-aral at mahina ka. Dapat po hindi ganun ay. Kumbaga ba, titingnan natin na rin sa final. Baka naman pagdating ng graduation ay siya yung nangunguna. Ano po? Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Ang episode nito ano po? Bago po tayo magsimula ay ano, kumbaga magluluto na po muna tayo ng pananghalian. At mamaya po ay magpapataba tayo ng ating mga halaman po. Ayan. Ari po ang ating lulutuin. Oh. Lalagyan ho natin ng noodles. Aba. Ay talaga nga namang aray oh. Napakinabangan din. Tayo po yung magpapataba at medyo umulan kanina. Oh. Naipupatit, nagkatubig na yung mga plat natin. Oo. Sabi ko ari atin ah, ano yung mahigit mainit-init ang ating uulamin. Dini po ay ang daming uri ng panahon. Kumbaga kanina lakas ang ulan. Nagkatubig na rin plat, ay pabor na pabor po naman sa halaman. Oo. Hindi na na po kayo mag-agahan. Oo. Oh. Masarap po ito. Bale tayo pinagpainit na yan. Oh. Ah, nakulo na. Tama tama. Ang ating pong panluluto ay aray. Oh. Uh-huh. Itlog, noodles at saka aray oh. Talbos ng sili. Oh, nadila-dila ang apoy. Ay eh. Uh-huh. Ara po yung talbos natin. Oh. Simpleng simple.
Kahit parang betsin nating ilahat. At yan po naman may gulay. Pag po direkta lang na noodles yung nakalagay, minsan kalahati lang nilalagay natin dyan. Oo. Oo, ay. Pwede na po yan, no? Ang lakas po naman ng kulo ay, oh. Yeah. Ah, sarap. Panalo po, kakain na po. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya. Oo. Oh. Bango. Tayo po yung magtatanim din ng lagikway. Yan, sarap po ng lagikway din ah. Kahit noodles uli ang ulam ay. Oh. Yan po ang maganda oh, may green na gulay. Tayo po yung magpapataba ng ating sitaw. Kanina po yung maulan ay. Kaya hindi agad tayo makarya. Ah, sarap.
Grabing init. Hmm. Grabe na. Bale tayo po magpapataba po ngayon itong ating sitaw na tinanim. Ano po yan, no? Shh, Chuchu, may tanim dyan. Dahil po mabasa-basa pa po yan. Tamang-tama po yan, no? Apply ulit tayo ngayon ng pataba. Oo. Isang street po yan, no? Kakikisig po. Mm. Yan. Masasabi ko po makisig. Galit yung ibang sumibol. Oo. Yan, kita na rin po naman yung pagkakaraya, oh.
Basta po yan ay i-update update ko po sa inyo. Ano po, kumbaga ganyan tayo magtanim ay andyan na naman po tayo ay ano. Medyo ano po ay, minsan napipilitan ko i-vlog. Yan, ano biro yan. Kumbaga sabi ko nga lagi, paulit-ulit, mahina ako sa land preparation. Kumbaga, salamat po sa lahat na magko-comment. Ano po? Kabis pre, sukal ay, opo. Aba, ay makakatipid tayo diyan. Ari po naman ay kumbaga, kayo po bilang nagko-comment sa akin, ako po ay malawak ang pangunawa. Ano, kumbaga, i-comment ninyo yung gusto ninyo no, na i-comment sa akin. Kaso minsan naiisip ko, paano pa kaya yung mga ibang nag uh, nag-vlog na i-comment ng iba na hindi nila nagustuhan. Ano yun, parang ayaw ko na kaya mag... Parang sinabi natin na huminto ka na eh. Oh, pero ako po naman bilang, oh, kung ako po, malawak po talaga ang pangunawa ko ay. Siguro may nakita talagang ano, hindi nila gusto, ano po. Ay syempre, ano ba naman papanigan natin? Kumbaga parang wala naman, kumbaga kwento-kwento na lang. Kumbaga di papani, kumbaga eh, syempre katulad ko, ba't ako nag-vlog ng nagtanim ng medyo may sukal yung ibang panabi, ay habol ko po yung makatipid, ay, ay yun po naman iba, eh, siguro hindi na sasabihin. Basta inisip lang na ako na kumbaga may nagkomento sa akin ng hindi ko nagustuhan, ay ako na kaya ipakita, ay ako na rin magtanim. Kumbaga parang ganun po ay sa isang tao po, kumbaga nag-aral. Kumbaga parang nag-aaral ay ako. Kumbaga sasabihin ko na yung totoo na parang yung minsan hindi natin magugustuhan about sa komento ano, kumbaga parang sinabi natin na huwag ka na nga mag-aral, ang hina-hina mo naman. Pero yung pala mahina, siya pa yung pinakamagaling pagdating sa dulo. Oo, kumbaga kaya ako laban lang, kumbaga kung ano man pong masasabi ninyo ay di okay lang ho. Suporta, suportado pa rin po ako sa inyo. Yan, kumbaga kaya ho yung pa rin po yung sinabi ko sa inyo, ano, na sana naman uh, okay lang kayo mag-comment sa akin, sa iba po na mapapanood ninyo. Huwag na ho kayo mag-comment ng hindi kaano-ano po ba. Oo, kumbaga wag natin agad sabihin na tapusin na wag ka na mag-aral at mahina ka. Dapat po hindi ganun ay. Kumbaga ba, titingnan natin na rin sa final, baka naman pagdating ng graduation ay siya yung nangunguna, ano po. Ayan, yan lang po <laughs> konting paliwanagan natin. Tayo magpapataba na. Susundo lang po tayo ng ano, ng pataba. Bale po, ating lagyan na yan ng chicken manure uli. Oh, ay. Ang gara. Oh. Gawa ho ng maulan-ulan ay. Oh.
Buhay na buhay yung ating tanim ay. Thank you Lord. Oh. Ah, ah. Talagang ilang days na lang po. Trellis naman yung ating ikakabit. Yung, yung ano po naman, yung tali, letting. Oh. Yan, kaya ho pabalag ang ating tinanim ngayon. Gawa ho ng para mas mapakinabangan pa rin po yung trellis. Ito, tiyaga pa rin tong talong na to. Ah, tanda na. Mm. Nagpipili talaga ang halaman na yun. Yung pa kayang alagaan, ano ho. Yan po. Oh, apaw.
Ganda po, pulverize. Bale, ito na po ang update sa ating ano po, sitaw. Oh. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ayan. Isang pananghalian, tapos nagpataba tayo sa ating sitaw po. Yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.